Eh, kanina pa namin ano, di namin makita eh. Pero nandito lang yun.
Ah, ganun ba? Hindi ko alam, mahilig ka pala sa alahas.
Hindi ko po binili yan, Sir Mayor. Importante lang po talaga siya sa akin.
O di, tulungan na kitang maghanap. Hanapin natin.
Lo, hindi na po. Eh, baka mapano pa kayo. Tsaka gabi na rin. Ah, bukas na lang po hanapin namin ulit, di ba?
Opo.
O, Rambo eh. Nandito lang naman yun, Lo. Lo, gusto mo upo muna tayo doon?
Sige.
Kung pagod din kayo sa meeting de avance ni Rambo eh. Sige po.
Ito, ito na. Ito na pala eh.
Oh, kita mo na.
Opo. Opo, Sir Mayor.
Lo.
Uh, Oliver, meron sana akong gustong sabihin sa'yo eh. Um, actually, meron akong gustong ibigay sa'yo.
Para sa akin, Lo?
Hmm. Sige, buksan mo. Sukat mo.
Sige ho. Saan ko na? Ano to, Lo? Ah. Hindi nga, Lo.
Pwede mo yan ipamana sa mga magiging anak mo.
Lo, grabe, ang ganda! Pakita ko kay <laughs> Rambo. Rambo! Rambo, halika dito, tignan mo, oh!
Lang.
Hindi, halika dito!
Ang dali lang.
Tignan mo, oh. Panis, astig, di ba?
Swerte ka talaga.
Talaga. Eh, mahal-mahal nito eh.
Hindi lang yun. Swerte mo. Kasi may oras ka na para mahalin ng lolo mo. At para mabawi lahat ng panahon na nawala sa inyo. Hindi lahat ng tao nabibigyan ng ganyang pagkakataon, Oliver.
Kaya wala tayong sasayanging panahon, Oliver. Lahat ng panahon gagawin nating masaya.
Lo, maraming maraming salamat po ah. Tara, pasok na ho tayo. Pagtitimpla kita ng napakasarap na kape.
Hmm, sige.
Tara, Lo.
Oy, ikaw, hindi ka ba papasok? O kung gusto mo, tara, join us para makapag-bonding kayo ng apo ko.
Dito na po muna ako, Sir Mayor. Papahangin lang po muna ako.
Sige. Pasok na muna kami, ha?
Sige po, Lo. Sige lang po ito. May baka mawala pa dito eh.
<laughs>
<laughs>
Oh, huwag ka magpupuyat, ha? Ilang araw na lang, eleksyon na.
Opo, Sir Mayor.
Sige. Oh.
Lo.
Mag-enjoy po kayo ng bonding nyo, ng apo nyo.
Ganda!
Enjoy po kayo.
Boy, anong oras na? Bakit, bakit pala wala pa si Sir Eduardo?
Eh, balita ko, nagsisimula na rin yung pagbilang ng mga boto eh.
Magkasama sila ni Oliver eh. Titingin daw sila ng kotse.
Uy,
Kasi may balak si Sir Mayor bilan siya ng kotse.
yayamanin. Ha? Pero sa bagay, wala namang ibang tagapagmana si Sir Eduardo, kundi yung nag-iisang apo niya.
Eh matagal na silang hindi nagkasama, boy eh. Kaya kung ako si Sir Mayor, gagawin ko din yun. Kaya kapag nakita ko totoo kong pamilya, gagawin ko ang lahat para lang mapasaya sila. Pero, nasaan na kaya ang totoo kong pamilya?
Di bali, boy. Kapag nanalo kang kapitan, mas magkakaroon ka ng kakayahan para mahanap sila. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa, boy.
Tama ka, boy. Kapit lang. Laban lang.
Kasama, boy!
Kasama yan, boy.
Ah!
Ha. Lang. Hello?
Rambo! Kamusta na talunan? Abangan mo na lang kung paano kita ilalampaso sa kahihiyan. Oh, ano? Huwag ka nang umasa mananalo ka. Mabibigo ka lang. Okay? <laughs> Okay?
Kung hahanapin na ni Kuya Rambo yung totoo niyang pamilya, hindi ako magdadalawang isip na tulungan siya sa paghahanap.
Jaden ako dyan rin. Nakakaawa din kasi si Kuya Rambo mo eh. Oh, andito pala yung Prince Charming mo.
Baka Prince Alarm.
Rain? Rain! Teka lang. Poll watchers din pala kayo?
Ah, si Zari lang. Ako hindi pwede kasi relative ko si Kuya Rambo.
Pasensya ka na, but my family supports another candidate. But best of luck sa brother mo.
Mas good luck sa kandidato niyong mandaraya.
That's a serious allegation.
Totoo naman eh. Maraming nahuli kanina bumibili ng boto. At yung kandidato niyo si Kap Gerry lang may kakayahan gumawa nun. Oh, bakit ka umingiti dyan? Baliw ka na ba?
Alam mo, the more na magsungit ka, the more na gumaganda ka. Never fail to amaze me. But anyway, samahan ko na muna ang mga kapwa ko poll watchers. Best of luck.
Uy, dito ang tingin ah. Kala ko ba Prince Alarming?
Oo, oh, Prince Alarming naman talaga eh.
Punong Barangay Peralta Jerry. Jerry Peralta. Peralta Jerry. Peralta Jerry. Jerry Peralta. Punong Barangay Agapito Rambo. Peralta Jerry. Jerry Peralta. Punong Barangay Jerry Peralta.
Punta ko na si Rambo, ha? Para malaman niya na ito na yung resulta so far, ha?
Peralta Jerry. Peralta Jerry. Peralta Jerry.